Magandang araw mga bata! Ako nga pala muli si Teacher Evelyn. Ngayong araw na ito ay pag-aaralan natin ang pagkilala sa perang barya at perang papel ng Pilipinas. Pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang makilala ang mga perang barya at perang papel ng Pilipinas. Tingnan natin ang larawan. Perang papel, perang barya. Kailangan ba natin ito? Mahalaga ba ang pera o salapi? Ito ay isang medium o bagay na may halaga na ginagamit upang maipagpalitan ng mga serbisyo o kalakal sa ibang tao. Ngayon mga bata, ipapakilala ko sa inyo ang perang barya at perang papel ng Pilipinas. Magsimula tayo sa perang barya ng Pilipinas. Yan ay one centavo coin o isang sentimo. Ang harapan niyan ay may tatlong bituin at isang araw. At ang kanyang likuran naman ay merong mangkono. five centavo coin o limang sentimo. Ang five centavo coin ay may tatlong bituin at isang araw. Ang likuran naman nito ay kapal-kapal baging. twenty-five cents o dalawampu't limang sentimo. Ang twenty-five centavo coin ay mayroong tatlong bituin at isang araw sa harapan. At ang likuran nito ay katmon. Yan ay one peso o piso. Ang one peso coin, ang nasa harapan niya ay si Doktor Jose Rizal. At ang nasa likuran nito ay ang waling-waling.
five peso coin o limang piso. Ang five peso coin, ang nasa harapan niya ay si Andres Bonifacio at ang nasa likuran nito ay Tayabak. ten pesos coin o sampung piso. ten peso coin, ang nasa harapan niya ay si Apolinario Mabini at ang nasa likuran naman ay ang Kapa Kapa. Ngayon naman ay tumungo tayo sa perang papel ng Pilipinas. Iyan ang mga perang papel ng Pilipinas. Unang perang papel ng Pilipinas ay ang dalawampung piso. Ang kulay nito ay orange. Ang nasa harapan ay si Manuel L. Quezon at ang nasa likuran nito ay ang Banawe Rice Terraces. Sumunod naman ay limampung piso. Ang kulay nito ay kulay pula. Ang nasa harapan ay si Sergio Osmeña at ang nasa likuran nito ay ang Taal Lake. Isang daang piso. Ang kulay nito ay violet o ube. Ang nasa harapan nito ay si Manuel Roxas. At ang nasa likuran niya ay Mayon Volcano. Ang sumunod naman ay ang dalawang daang piso. Ang dalawang daang piso ay kulay green o berde. Ang nasa harapan nito ay si Diosdado Macapagal. At ang nasa likuran ay ang Bohol Chocolate Hills. Limang daang piso. Ang limang daang piso ay kulay yellow o kulay dilaw. Ang nasa harapan nito ay si Benigno Aquino Junior at si Corazon C. Aquino. At ang kanyang nasa likuran ay ang Puerto Princesa Subterranean.
Isang libong piso. Ang isang libong piso ay kulay asul o blue. Ang nasa harapan nitong mga tao ay sina Josefa Llanes Escoda, Vincent Lim, Jose Abad Santos. At ang nasa likuran ng isang libong pisong papel ay ang Tubbataha Reef Natural Park. Naintindihan ba natin mga bata? Nakilala na ba ninyo ang mga perang barya at perang papel ng Pilipinas? Maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli nating pag-aaral mga bata. Paalam!